Honestly, wala akong naramdaman o na-perceive na pagbabanta sa buhay ng ating Vice Presidente. Looking at videos of her threats against the President and her claim na siya ang pinagbabantaan ng buhay, ang interpretation ko doon ay parang it's a call for help. Maybe naghahanap siya ng simpatiya mula sa kanyang mga supporters. It's non-existent para sa akin na hindi ako naniniwalang may pagbabanta talaga sa buhay ni VP Sara. But what we have established and what we have seen is talaga merong pagbabanta sa buhay ng ating Pangulo.
Huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. They are building a narrative, and I'll tell you kung anong playbook ito. Despite the absence of a reliable investigation, authorities were quick to consider this a national security concern, tossing the word assassin. Pakicheck, may sinabi ba akong assassin doon? Wala. So nilalagay nila doon sa narrative nila, assassin. And nilalagay nila sa narrative nila, murder plot. Makes things even more terrifying for our country. And especially because I never used that term during my recent consternation against the Marcos administration's failure to serve the Filipinos while it masterfully persecutes political enemies. Common sense should be enough for us to understand and accept that a supposed conditional act of revenge does not constitute to an active threat. Pag pinipilit mo siya na active threat siya, isipin ninyo ang buong mundo na nanonood. Ganito ba ang kapasidad ng mga Pilipino na mag-isip? Nahihiya ako na ganito ang kapasidad ng mga tao sa administrasyon.